Mga kababayan ko, hindi niya mapapatawad si Pangulong Bongbong Marcos kasi bakit, mga kababayan ko, ipinatigil ni Pangulong Bongbong Marcos yung nag-iisang resources nila ng pera. Mga kababayan, which is ano? POGO, Philippine Offshore Gaming. Mga kababayan ko. Ngayon, paano siya napunta dito sa Netherlands, mga kababayan? At bakit niya sinisisi ang Pangulong Bongbong Marcos? Dahil nadawit siya sa Lucky 799, mga kababayan ko, na nahuli na ni-raid sa Porac, Pampanga, kung saan, mga kababayan ko, sa mga sa kumpanya, mga kababayan, ay isa siya sa mga legal ng mga nagpapatakbo ng illegal na pasugalan online sa bansa natin sa Pilipinas. Kung saan sangkot ang pangto-torture sa mga kapwa nila Chinese at pangdudukot sa mga kapwa nila Chinese upang gawing POGO worker, mga kababayan. Ngayon, paano nasangkot si Harry Roque? Umamin? Sino? Si Cassandra Leong that the former <laughs> mga kababayan, mga kapatid, ay isa po sa mga legal advisor ng POGO ng Lucky South 799. Ngayon, mga kababayan, ano ngayon ang pagkakasala ni BBM? Ang sagot, mga kababayan ko, wala. Sino ngayon ang nagkasangkot-sangkot at nagkanda leche-leche buwet gumawa ng kapalaran niya? Siya, mga kababayan ko. Dahil siya ay kasangkot at kasapakat ng mga na-issue o yung mga taong involved sa POGO. Mga kababayan, walang kasalanan si Pangulong Bongbong Marcos. So anong pinuputak ni Harry Roque dyan sa Bilyonaryo News, mga kababayan ko, na sinasabi niya dito, mga kababayan, na hindi niya mapapatawad ang mga Marcos? Weh, di nga. <laughs> Hindi mo mapapatawad eh, ikaw gumawa ng sarili mong hukay. Ikaw din ang gumawa ng sarili mong paglilibingan. Ikaw din ang may kagustuhan niyan. Nagpakasasa kayo sa pondo at pera ng taong bayan nung panahon na nakaupo si Digong at nagpakasasa ka ng pera ng galing sa sugal. Tama ba ako doon? Nagpakasasa ka ng dahil gusto mo na kumita ka ng limpak-limpak na pera, subalit ang kapalit, mga kababayan ko, pagdating ng araw ay ikaw ay kakarmahin. At ngayong kinarma ka na, nasa harapan mo na ang karma, eto na yan, Mr. Roque. Let's face the reality. Huwag mong isisi sa iba ang pagkakamali mo.